So ayan mga katripping, oh. Ganito na yung mga paggawa ng ano, bagoong na ano, anong tawag niyan? Bagoong na santol, santol, okay? Bali ito yung kinuha namin kanina, ha? Okay, yeah, bali yan siya. Okay, tayo mga buto, ganito. Tuturuan ko kayo, tuturuan ko kayo. Ganyan lang yan. O, pagkatanggal ng mga ganyan, mga katripping, ganyan lang yan, oh. Yan. Oh, yan, oh. Oh, oh. Simple lang yan. Ginaganyan lang ni Tripping Roy yan. Okay, bagoong na. Ang tawag niyan? Santol. Oh, yan, oh. Oh. Ibabalik na nga lang natin to, okay? Samtang habang may ano tayo, may, okay. May ano, ano, ano? Ano yun? May gana mag-vlog. Nakakainis na kasi si Meta. Putik na yan. Pero okay lang, vlog ulit tayo. Vlog lang tayo, nakakainis si ano, Daddy Meta sa kanyang mga update ngayon. Pero okay lang din yan. Yung sa akin na mga ka-tripping kasi, hoy nako, nakakainis na talaga yung mga ano, mga panibagong rules, okay? Sige, okay lang yan. Pero okay lang, tuloy pa rin si Tripping Roy. Bali ito. Ito namin content natin sa ngayon, mga ka-tripping, ha? Oh, ganyan lang yan. Paano gumawa ng ano? Ng santol na ano. Ano ba yan? Bagoong? Okay, binagoongan natin to. Anak ng tete.
Lulutuin mo yan?
Oh, ganyan lang yan. Simple lang yan mga katripping. Pagkatanggal mo ng buto, oh, yan. Ganyan lang yan, oh. Oh, so, simpleng simple lang yan. Oh, tawang-tawa na nga yung anak ko nito. <laughs> Panganay. Ano ba yan? Pasensya na mga katripping, ha. Bali ganito yan.
No, no.
Okay, para maka-learn tayo kung paano gawin yan, ha? Okay. Simpleng luto lang, okay lang. Ano, simpleng luto lang yan mga katripping. Huwag kayong mag-alala mga katripping pagluto niyan. Magic sarap lang yung katapat dyan mga katripping. Sabay iigisa nyo. Okay, yan. Pero kailangan yung mga katripping, pipigaan natin yan. Okay, ito siya, ha? Okay. Maganda pag. Is, okay yan. So, ayan. Ganyan lang yan. Tuturo ko sa inyo.
Anong basa nito?
Kahit yung ano lang, Magic Sarap lang, tsaka gisa lang natin yan, okay? Okay yan mga katripping. Yung pesto, okay lang yan. Natural lang yung mga katripping, okay? Bali yan. Hala, hindi pa. <laughs> Hindi pa pala ito na ano. <laughs> Huwag ka nga tumawa niya, cameraman. Ang kulit mo. <laughs> Kanina pa yan mga katripping. Nag-tripan ako. Ano ba yan? Kakampi ko kayo, di ba? Awayin nyo nga yan. Kasi yung vlog ko nito, tawa ng tawa siya. Ah. Ayan, tawa, hindi daw success. Ano hindi success? Eh, ganito, ganito naman talaga yan. Gusto ko rin ipakita sa mga katripping natin. Katulad ninyo mga katripping na nanonood nito, mga katripping na malaman natin kung paano i-process ito. Santol nga! Kinakailangan yan ng tubig-tubig, okay? Ang ano, ang tawag nito, yung purpose ng tubig tsaka ito, pagkuskus kanina, nakita nyo kanina. Okay, kinakailangan mawala yung asim, okay? Yan na siya. Pipiga ng todo yan. Kumbaga parang ano lang yan, yung kung sa Bisaya, pasapal ng nyog. Alam niya.
Piga-piga na, okay? Post. Ayan. Ganyan lang yung pagluto mga ka-tripping. Igat yung mga magic sarap lang yan, okay? Saglit lang to. Bale ito siya mga ka-tripping yung ano kanina, yung piniga. Piniga to. Kailangan siya pigain mga ka-tripping para mawala yung pinakaasim niya, okay? Kahit nagisa lang siya mga ka-tripping, walang problema yan, okay? Ganyan ang diskarte dyan, okay? Okay, bali yan na yon. Okay, takpan muna natin mga ka-tripping, okay? Ito ba ng bagya? Since wala tayong ano, taba po, pwede yan. Yung taba, kahit walang taba, okay lang yan. Dito, may konti tayong ano, lalagyan ko ng konting yung ano, yung bagoong bahagya, okay? Pampalasa yan, okay? Yan. Dalawa. Yung taba. Okay. Pigaan na po natin yan mga ka-tripping. For ano nga yung asim, okay? Wala na yung asim niya kasi napiga na natin kanina, di ba? Kanina. Nakita nyo kanina yung sa bagoong na ano. Na sabaw lang siya. Bali, ito siya mga ka-tripping. Sunod natin. And then, lang yan. Ganito. Bali, meron tayong purong-purong gata. Naknak, anong ginagawa mo dyan? Mukhang glass yan mga ka-tripping, pero tama lang yan, okay? Trip pa natin to. Okay, ito. Okay, sarap. Okay. So, ayan mga ka-tripping. Okay. Yung yan. O, piga-piga ng bahagya. Andyan na yung gata konti. Ay, sarap. Ngayon, titimpla natin siya. May konting bagoong. Pero mas masarap nito mga ka-tripping yung taba ng baboy. Sarap yan mga ka-tripping. Okay. Ayan lang oh. Bahagya. Ops. Nadamihan ata. Pero okay lang yan. Ngayon, mga ka-tripping, konting asin, magic magic. Okay, seasoning. Ganyan lang yan. Okay? Parang ano, alamang. Yan ang style nito. And then, lalagyan natin ng konting alam na. Okay. May ano tayo? Sugar. Sugar bahagya. Okay? Ah, yay! Yay, yay. Konti yung alamang nga ho. Okay. May gata. Ay, pambalinamnam. Okay. And then, oh, mainit. <laughs> Okay. And then, Takpan natin. Mga ilang minuto lang. Wop! Kaya mga katripping, babalian na siya mga katripping. Okay. Kala mo nila is. Yan. Okay. Ito mga katripping, ang finished product natin mga katripping. Bale ito mga katripping. Susubukan natin tikman mga katripping. Luto natin mga katripping. Kung okay mga katripping. Bale okay siya mga katripping. Okay ba siya? Okay, dito man. Oh, umuusok-usok pa. Bango. Okay, tikman ko na. Masarap. Okay. Kaya gayahin niya. Luto na kayo ganito. Napakasarap. Napakalinamnam mga katripping. Okay mga katripping.
Huwag ka na pakita.
Kumbaga ito mga katripping, yung video na to mga katripping ay pinapasya lang ni Tripping Roy kung paano magluto lang. Yung ano, for tripping mode nga natin mga katripping, yung santol. Bali yung siyempre yung buto, yung isali. Bali yung ano lang, yung pinakaloob, kukuskusin nga kung nakita niyo, okay. Yun ang diskarte. Tapos kinakailangan yun ay pigain niyo, okay? Para mawala yung pinakaasim, okay? Wala siyang asim-asim mga katripping. Napakasarap. Pero mas the best ito mga katripping yung taba ng baboy, okay? Taba ng baboy. Parang yung luto niya ay parang proseso po ng ano, ng ano nga ho, yung alamang, okay? Tapos lagyan ng sili, okay yan. Pero ako, na kailangan ko hindi lagyan ng sili dahil yung mga junakis ko. <laughs> Bawal, bawal sa maanghang. Okay, hindi makakain na. <laughs> Okay na, okay.
Papa, oh.